Hi! Mga lalabs, nandito ako sa labas dahil nag-blueberry picking ako. Wild blueberries. Kasi ang dami na ngayon at hinog na sila. So, ayan oh, dito ako. Mayroon na akong konting nakuha. Ayan. Enough na to para sa dessert mamaya sa bahay. Pero dagdagan natin dahil libre naman ang manguha dito. Kaya tuloy muna tayo sa pag picking. Maliliit lang ang mga to pero matatamis. Very sweets. At ang dami. Ang dami niya mga lalabs. Mm. Lagay natin dyan. Very sweets. Ayan. Kuha tayo. Ang dami. Maliliit lang sila. Siyempre wild. Wild kasi. Kaya meron ding part dito na medyo malaki. Depende sa location. Depende yata sa location. Pero ngayon, okay na rin to. At least libre. Mahal kasi to sa ano, sa store. It's expensive if you buy it in store. So, mag-picking muna tayo kahit papaano. Tiyaga lang. Tiyaga, tiyaga. Para meron tayong mauwi na pang dessert mamaya. Masarap to sa ice cream. Hindi kaya sa blueberry pie. Sa baking, lagyan ng blueberries. Masarap. Kaya, go go lang. Enjoy lang natin to. Diba? Ay, ang dami. Ayan. So, ayan ang lahat. Meron na tayo nakuha. So, mula dito, bye-bye!